Ngayong araw mga idol ay inutusan tayo at magmaneho tayo sa kanilang motor. Kasi walang magmaneho mga idol, samahan ko ang tiyuhin ko magbili dito ng ulo ng lechon sa Chuchos Lechon mga idol. Dito pala yan sa Tetuan, papuntang Estrada yan sa Zamboanga City po mga idol. Kung taga Zamboanga po kayo, alam niyo po ang lugar na yan. At madali lang makita pala mga idol ang Chuchos Lechon kasi nasa gilid lang po yan ng daan papuntang Tugbungan at papuntang town. Bale, 350 pala ang kilo ng ulo mga idol. Tapos yung laman ay 600 po. At tumikim na rin ang tiyuhin ko mga idol. At bali pala nagdagdag siya ng kalahating kilo ng laman kasi sobrang liit ang ulo mga idol. Nasa 2 kilo kalahati po yon. At kung gusto nyo bumili ng ulo mga idol, dapat po ay maaga po tayo kasi madali lang maubos. Meron din silang dinuguan at lechon paksiw mga idol sa halagang 60 peso po bawat isa. At pag uwi namin mga idol ay tinawag pala yung anak ko na panganay at yan pala yung dala niya na binigyan na kami ng tiyuhin at tiyahin namin mga idol, ang lechon manok at lechon ulo. Tara mga idol, samahan niyo po kami sa aming umagahan. Lord, maraming salamat sa pagkain na nasa aming harapan. At ang pagkain ito ay makapagbibigay ng lakas sa aming pangangatawan, Lord. Yan, tara, kain po tayong lahat mga idol. Salamat pala sa tiyuhin at tiyahin namin na nabigyan tayo ng masarap na ulam. Meron ding bulad mga idol, ang pinakas. At ngayon ay mapaparami na naman po yung kain ng mga anak ko mga idol kasi sobrang sarap. Titikim rin tayo ng balat, napaka crunchy at napakalasa po mga idol. At binigyan para kami ng soft drinks ng pinsan namin. Maraming salamat. At ngayon mga idol ay tayo naman po yung kakain. Kumuha ako ng balat na merong taba at laman mga idol. Sinawsaw ko po sa toyo na may sili. Ay napakasarap po mga idol. Sobrang juicy po talaga. Ang bango at malinamnam po mga idol. At ngayon mga idol ay sa shoutout muna tayo sa mga solid followers natin. Shoutout pala sa lahat ng staff sa Pineapple Resort. Galing po kay Sir Aldrin Gantong. At shoutout din kay Sir Jomar Felix, Gary Pancho Mediana, Jacob Asuelo, Edwin Divira, Benji Bakong, LM Santillan, Winsky Grabina, Jerome Cardona Ramos. Yan, maraming salamat po sa lahat mga idol. Alam nyo mga idol, sa totoo lang po, makakain lang kami ng ganito, masarap na lechon kapag merong okasyon at mabigyan kami mga idol. Yan po, kasi hindi naman po tayo makapagbili nito kasi sa sobrang mahal. At ang sahod natin mga idol ay sakto lang din po sa ating pamilya at obligasyon na din po pangbayad sa ilaw at kuryente at baon na rin po ng mga anak namin. At ngayon mga idol ay tinawagan pala yung panganay kong anak kasi meron pa daw sobra sa kanila at binigay naman po sa amin mga idol. Ay napakadami naman po yan at meron pa naman pong mga laman.
at taba mga idol. Siyempre gagawin ko yan mamayang tanghali na piprituhin ko yan para ulam rin namin mamayang tanghali mga idol. At lubos-lubosin na namin to mga idol sa masarap na ulam. Kakainan na talaga to. <laughs> Kaya hindi na namin to palalampasin mga idol. Yan, tingnan po ninyo mga idol, napakadami po yan. Meron pa pong laman at taba. Siyempre tayo na po yung didiskarte sa ganyang ulam mga idol pag merong sobra po. Sa tingin ko mga idol, masarap siguro ito gawing sinigang. Comment naman po mga idol kung pwede po yan gawing sinigang. Masaya ako mga idol na nakikita ko si Mikmik na humahanap ng laman. Sabi ko dyan sa gilid, kagatin mo yan, merong laman. At natuwa naman po ako sa kanya. <laughs> At sa lahat ng baguhang followers natin mga idol, welcome po kayo dito sa page natin. At kung naabutan mo to ang part ng video na to mga idol, ay pwede mo rin to i-follow at i-share ang ating video at mag-iwan na rin ng comment mga idol para malaman din natin kung saang lugar umabot yung video natin mga idol. At maraming maraming salamat po sa panonood ngayong gabi ito. God bless. Ingat po palagi.